Nga dito sa pagbabawas ng budget ng Office of the Vice President. Nabawasan ng 1.3 billion pesos kasi 2 point something ang ano eh, ang nakalagay na budget
Mhm. Oo.
request. I would say it's a budget request ng Office of the Vice President, naging 700 something na lang.
Mhm.
Kasi ang binabanggit naman ng House panel under the chairmanship of Senior Committee Chairperson Stella Quimbo, eh,
Hindi, dalawang bagay. One, hindi naman mo na gagamit, di ba? Yung
yeah, sabi niya, on the basis of the COA reports, eh, hindi naman daw, hindi naman daw, yung usage, hindi masyadong naging maayos.
COA report. Hindi naman gawa-gawa to ng House, di ba? Oo.
And then, nababanggit nga doon yung tungkol doon sa mga spoilage ng mga para sa food supplies, etc. and everything. So, sabi nila, hindi naman tama yun. And then there are duplications with other government.
Tapos number two, yung duplication naman. Kaya ibabalik sa mga line agents
DSWD, yung mga ganong klase.
na siyang gumagawa talaga ng, masakit pa nga, who are more able to discharge this function.
Ng mga dysfunction.
So, at kung kailangan ni VP ng tulong para dito, she can always call them and ask them.
Oh. She can always call and ask them. Oh. See that?
Notwithstanding yung claim ni VP. Eh pag ako ang lumalapit, ay hindi. Pag si VP, huwag yung bibigyan.
Ah.
Eh, wala na tayong magagawa ron.
<laughs> Oh, hindi, pero kaya kung ako, yan, this is another possible judicio, paring Joel.
Pag ganun.
<laughs> Ito totoo.
<laughs> Ano, oo.
VP, kung ako yung mga nandoon kay VP, sige, ay di okay lang. We will work on this basis. Anyway, nung panahon kasi ni Vice President Leni Robredo naman, eh, ano yan, steady yung kanyang budget, 500.
Okay.
Steady.
Oo.
Walang digdag, walang ano.
Walang dagdag, walang ano.
Steady from year 1 hanggang year 6.
Sino to? Si Leni.
Leni. Oo.
Hindi naman siya nag-press con na I don't need budget.
Hindi, walang ganon, walang ganon.
Wala siyang ginawa, no?
She just accepted it. And then she was getting some assistance from the private sector. She did not, I think she did not even bother working with the other government agencies.
Yeah. Oo.
So, yun ang kanyang approach. Kay VP Sara, eh, different approach din naman yan. Because she's, you must remember, no first year, 2022, she opened up a number of OVP offices kasi.
Satellite offices.
Satellite offices. Eh ngayon, medyo kinat off yun all over the country. So, kasi nga, yung sinasabi nga na duplication naman po yan eh, ganito, ganyan. So, kung ako si VP, what I'll do is, okay, Thank you very much pa rin. Thank you very much, Your Honors. I'm glad that you gave me this opportunity to work with the other government agencies. I will now proceed with that. I have a number of items. Ito yung mga...
Watching her right now sa YouTube tsaka sa I don't think she is in any <laughs> mood to thank anybody, bro. Right now, parang si VP, kaaway niya talaga.
Hindi pwede.
Mortal na kaaway.
Wala kayo, pinopoliticize nyo ako, et cetera, et cetera.
Pinopoliticize niyo ko, boxing, sheriff, everything.
Oo. <laughs>
Jiu-jitsu is the furthest from her mind right now.
Jiu-jitsu.
Hindi, hindi.
Ganda yung sinabi mo. Ah. Jiu-jitsu is not farthest from her mind right now.
Hindi, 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 hindi.
It is an open war. <laughs> Sige,
Open war, lahat kaaway, lahat ano, lahat may
kung gusto nyo, kunin nyo na lang lahat yan. <laughs> Eh, pero, in governance, <laughs> in government, parang, Joel, you cannot afford, ako lang ah, you cannot afford to be like that eh, because number one, you have a role to play, di ba? Importante yan. Eh, hindi ka naman sinisiro. Even if you are saying that you can work even with a zero budget. So,
Talo ka pa naman pag gano'n, zero budget ka, edi ano mangyayari?
talo.
Anong gagawin mo ngayon?
Eh, kaya nga, ang akin lang, eh di ang gagawin, eh, kaya, hindi, pag gano'n ang mangyayari dyan, ano ka, hahanapan ka pa rin eh.
Di ba?
Maski na zero budget ka at lahat eh. Ay di siya ang gagawin mo ngayon eh, mag-destabilize ka. Ayan ang mga nandiyan ngayon sa ulo ng mga tao.
Oo.
Ano, you'll go around the town na itong gagawin mo, whatever it is, titirahin, titirahin. Hindi. Because there are certain things that, no, as they say, Ecclesiastes ito. Ecclesiastes 39. There is a time for everything. <laughs> There is a time for everything. A time for, ano, and a time to reap.
Again, I don't even think that <laughs> the Vice President knows what that means, the time for everything.
<laughs> Out! Wala, wala. Wala yun, pare. She's not in...
Basta kanya ang time is simple. Tinulungan ko kayo nung panahon ng nilapitan niyo ko, nag-unity tayo, ngayon, inaway niyo ko.
Oo. You need that. Oo.
So all the way na tayo hanggang sa ano, away na tayo niyan.
Wala. Parang kumbaga, wala na yan.
I would think kung ikaw ay Team Sara, di ba? You would think, okay, so where do we go from here? Di, kung sino kaaway mo, VP, kaaway rin namin. So lahat tayo, I mean, away-away. I don't think that's the way for the country to run forward. Okay?
Eh, or for her.
Kaya nga gusto ko yung ano, yung lagi mo idolo natin pareho, yung nasa France pangalan nun, yung kalaban ni President Macron, Maria Le Pen.
Ah, oo. Si Marie Le Pen. Marie Le Pen.
Oh.
Oo.
Yung makita mo, maangas siya.
What have we done?
I mean, she's a fighter. Si Macron, takot na takot sa kanya eh.
Oh, takot, takot.
But never ko siyang nakita na Ano yung away na
Parang personal.
hoy, pulburon. Okay, oy, magano ka.
Ah, eh.
O, yung walang ganun. Always, ano ang ginagawa niyo sa agrikultura?
Oh.
Ano ang ginagawa niyo sa immigration?
Ah, yeah.
Ito dapat ang gawin. Ito ang solusyon.
Yeah, yan. Solusyon, solusyon.
Wala pa ako naririnig kay VP na solusyon.
Na ganon, na ganon.
Oh. I mean, again, it's not for anything. Sana yun eh. Yun ang hinahabol ko kasi sayang yung kanyang presence, yung gravitas niya.
Hindi, tsaka sayang.
It's a matter of kumuha ka ng mas magaling sanang kasama na yung mga think tank. Marami ng mga galing dyan para anong mga problema sa ekonomiya na hindi ina-address ni PBBM.
Ito, gagawin ko to.
Ano yung ginagawa sa energy nitong mga bata niya na ano, yan, tukuyin natin sa edukasyon.
Itong mga bata niya.
Anong ginagawa? Yung gano'n. Right now, I don't see any solutions. Ang nakikita ko lang, may video na inaabutan ng bata ng pulbaron. Oh, nakaka-addict yan, masarap yan. Anong mapapala natin nun, di ba? Yung mga pangkantyaw, eh, wala.
Pangangantyaw, in other words.
I mean,
<laughs> Pero yung sinasabi mo nga parang Joel, you don't think she's in that, she's not in the mood for that and probably never.
there's a time for everything na wala. Hindi niya alam.
Yan ba tingin mo? Never siyang magaganyan. Talagang ano siya, palaban. Pero yun nga, yung si Marie Le Pen, ang sinasabi niya, ito, okay. But ito yung ating mga problema. Ito yung ating ano, immigration, itong problema natin. Ito, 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 ito. Ito ang dapat natin. What have you done to France?
Oh, yan.
Kanya eh.
That was a great speech.
Grabe, grabe, grabe.
Kung translate mo para kay VP yan, PBBM, ano ang ginawa mo para sa Pilipinas?
Ang ginawa mo? Yan.
Then, pagkatapos mo sabihin niya, eto, sa agrikultura, eto, sa crime, eto, sa ano.
Ito. Ito ang kulang, ito ang kulang. Ito. Oh. Ito.
Actually, wala pa ako nakikitang gano'n.
<laughs> Solusyon.
Nakita ko solusyon.
<laughs> Oo. Hindi lang opinion.
Nakita ko, nilapitan mo ko sa Davao, gano'n, eh, patay tayo.
Ayan. Parang,
Pine-persecute nyo si Quiboloy, gano'n, ayan.
oo.
Eh.
Medyo ano yon, di ba? Para kang nanunumbat.
Believe it or not,
It's not working
yeah, at saka I don't think yung mga Pilipino, yun ang hinahanap sa ngayon eh.
<laughs> at this point.
At this point, kasi right now, mataas. May inflation tayo, taas ang kuryente, pagkain is number one.
We are going through like, oh. Anong pwedeng gawin? Anong pwedeng gawin?
Ano ang pwedeng gawin? Solusyon sana.
At hinahanapan ka.
Now, oh, now's a good time.
The second highest official of the land, siyempre hahanapan ka nun. Anong pwedeng gawin po? Anong pwede natin gawin? Hindi yung parang nagmamaktol.
<laughs> Maktol, okay, that's another word.
Di ba?
Ano, hindi pang VP yun eh, yung gano'n.
Ayaw ng ano pati yun.
Ayaw ng tao nun.
Oo. Maski na, even though you're hurting, and I'm sure she's hurting at this point in time.
Oo. I'm sure galit siya. May dahilan kung bakit galit si VP.
Yes. So,
But ang akin, pag ikaw ay politiko or ikaw ay nasa corporate world, o ikaw kahit sa barangay, sa totoo lang eh.
barangay.
<laughs> Tuloy, pag makakasalubong ka ng tao, ayan na siya, iwasan na natin. So, oo.
Diyan nga makokontra siya with the president eh. Yung sinasabi mo kaninang cool dude, cool dude.
Okay, ito, gaya nito, merong caller. Manggagamit si BBM. Ano ang comment nyo sa ginawa niya kay Sara?
This is life, this is politics.
Oh.
Don't you think naggagamitan sila? I mean, now, di ba?
Oh. Oh.
So, kung nagkagamitan, so ano ang gagawin natin susunod?
Ayun na. Susunod. Oh.
Kasi kung nagamit ka, ang iyong dahilan eh, next time makita ko siya, susuntukin ko siya, parang ginawa ko sa sheriff, eh wala tayong pupuntahan po.
Ganun ba yun? <laughs> Walang pupuntahan doon.
Oo.
Oh.
Eh, hanap sana tayong solusyon. At kung sino yung mga may
May access kay...
hindi, oh, at saka may mga kalokohan na ginagawa, call them out.
Oh.
'Di ba? Yung sa trade and industry o sa turismo o sa come out with facts, come up with a plan.
And come out with facts, hindi yung plan, o facts, solution. Halimbawa, ganito. Oh, ito nakikita namin na tungkol dyan. Bigay tayo ng bigay ng mga incentives. Pero itong mga ito, wala naman. Oh, nakuha ko yung listahan ng mga sinasabi nyo nag-register ng mag-i-invest sa Pilipinas na bibigyan natin incentives.
No. Gusto ng kumuha ng incentive, so
Oh, ito ang listahan natin. Itong mga ito, hindi naman totoo ito eh.
oh.
Hindi nga nakapagpasok ng pera yan eh. Yun. Yan ang mga ano.
Ang problema niyan, paring ko, Jonat, that takes a bit of hard work, research, analysis. Kuha ka ng mga tao talaga na magkukolekta ng mga data, ikaw analyze mo, okay, sino to? Medyo, that's the hard part. But then, wala naman nagsabing madali ang pagiging politiko eh, pagiging vice president.
Eh, but that's it eh. But lalo na yan. No?
Ganun eh.
Oo, ganun yan. You have to work. You have to do a lot of those things. Halimbawa, ito sa... Oh, itong sinabi mo, Secretary Bonoan, dyan sa Public Works. Ito sinasabi nyo, natapos nyo na to. Eh, ilan natapos nyo? Yung totoo. Ito yun, oh. Ito yung project. Pare, meron akong grupo. Ito, kung meron mga tao si Vice President na gustong makakuha ng mga mag-analyze, pro bono ito ah, meron akong grupong ganun. Yung ngayon nagsabi, natanda mo paring Joel, yun yung grupo na nagsabi sa akin, "Sir, baka gusto niyo na ano, pakita ito sa inyong audience at saka yung mga nakikinig at nanonood sa inyo. Alam niyo ba na ang LGU sa Metro Manila, meron silang nakatago as of January 2024 na underutilized na budget, 63 billion.
63 billion.
Lahat ng Metro Manila, 63 billion. Eh yan, next year, madadagdagan na naman yan kasi meron na naman silang budget exactly the same. O baka mas mataas pa. O, kaya pwede mo nang singilin ngayon yan.
No.
O, Parañaque, ito nakita namin dito, meron nag-analyze on the basis of COA reports. Hindi nyo nagamit ng 5 billion eh. Anong ginawa nyo sa ospital ninyo?
Ginawa niya. Bakit ganyan yung OSPAR, walang ICU, walang ultrasound, di ba?
Oh. Meron pala kayong 5 billion eh.
O, yung mga ganyan.
Saan nyo ano to? Tinago ninyo sa bangko?
Yan.
These are ano, yung kanin and ulam issues, VP, na pwede mong talakayin, talakayin.
Oh.
Tapos ito, bato mo ngayon doon sa kakalaban natin, kay Mr.
Yan. Oh. Oh.
Tambaluslos or anything, di ba?
<laughs> Ito.
Ayan, ayan. Pero yung magtatawagan ka lang name calling, para bang, ay yung bang, ay, laki tenga, ay, adik ko.
Ah, wala yun. Ah, <laughs> wala.
Pare, walang presidenteng, o hindi ka magiging presidente ng ganyan.
Wala yun. <laughs> Hindi, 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 hindi. Not on that bit. Ayan, oh. Meron akong ganon. Eh, pwede ko pong ibigay yung telephone number ng grupo nito. Pro bono sila. These are professionals.
Yeah, oo.
May mga CPA, may mga abogado ito.
Oh, tutulungan kayo niyan, oh.
Tutulungan kayo nito.
Tulungan kayo niyan.
Nasa akin yung telepono nito. Nasa akin. Mayor, <laughs> dating mayor ito eh. Dating mayor ito na napakagaling na tao. At sabi niya, "Sir, ang ginagawa lang namin, analysis ng COA reports." Hindi sila, not, hindi siya gumagawa sila sa, no.
Okay. COA reports.
Ina-analyze nila yung COA reports. Anong nakalagay dito? Kasi yung COA reports includes yung financial statements before, during, and after. Pati yung paggagamit. They are very, very adept pagdating dyan sa budget.
Oo, oo.
Alam nila yan.
So underspending, again, nag-a-alarm bells yun, tapos nakikita nila.
Hindi lang underspending because they naglalagay kayo <laughs> naglalagay kayo ng pera na hindi nyo na kailangan.
Hindi lang underspending. Misuse of fund, oh. Parking of funds, mga ganyan, ngayon. Parking, okay.
Why? Because tapos nyo na yung project na yan eh. Ba't kayo naglagay pa ng budget na yan? So, ibig sabihin niyan, hindi nyo nagamit, pinarking ninyo sa bangko. Bakit? Hindi nyo, <laughs> ba't hindi nyo nilagay na budget item separately? Wala na yun eh. Hindi mo na pwede, ano yan, bubungkalin mo ulit yung sementado ng kalye? Yun ang inilagay mo dyan.
Ngayon, oo.
Yun ang inilagay mo.
Yung hinukay mo na dati, maayos na. At ano, hukayin mo at pahihirap.
Maayos na, hukayin mo ulit. Dahil naglagay ka ng budget item tungkol dyan.
Oo.
It's the same street. <laughs> It's the same street. Ano yan? Ano ba? Nilagyan mo ng budget. Halimbawa, nangyayari yun. That is one of the tricks sa budget. Ha? Nagawa na yan, naglagay ka ulit for next year ng exactly the same street. Eh, siguradong hindi mo nagagawin yun. Dahil eh, ayos pa eh. Hindi.
Last year lang yun.
Last year na ginawa mo na to eh. So yun, savings mo yun. Yung savings mo na yun, inilagay mo dito sa, pinark mo na ngayon dito.
Pinark mo ngayon dito.
Ayun. Yan ang mga, yan, mga ganon.
Yan oh. VP, isa sa mga napakalaking, pinakamalaking racket, ano.
Eh, racket talaga yan.
Just waiting for you to, ano, medyo talagang konting sinop lang investigasyon, kuha ka ng mga talagang competent na katulong, hindi mga taga-bulong lang, yung ano, mami, wala yun.
<laughs> Oo. Ma'am, eh, oh, hindi nakukuha sa ganun yan.
Yeah, come on, let's work, ma'am.
Oo.
Okay lang.
Oo.
I mean, actually, idolo-idolo ko to eh.
Oo.
Ano, but sana uma-divert yung kanyang, ano, angas, yung galit niya.
Yung kanyang, ano, galit niya sa...
Diyan mo ilagay.
Ma-work out.
Listahan tayo, mas maganda pa expose mo.
Sigurado.
<laughs>
Sigurado, sigurado yun. Mas maganda expose kaysa dito sa ginagawang hearing <laughs> sa Senate. <laughs> Mga workout. So, maraming mga ganun.
Yeah, well, we just discussed that nga lang. I mean, yeah, yung tinanggalan ka ng budget, o di tinanggal pare, but there are other things to do. So,
Kagaya ngayon. Ay, ito, yung nangyari dyan sa OPAR, paring,
no.
di ako ngayon, ako Vice President, hindi nila ako pwedeng pagbawalan. Bibisitahin ko lahat ang ospital sa Metro Manila.
Oo, gaya niyan.
Oh.
Oo.
Sige nga, nasaan ang mga ano?
Hindi daw, baka lapitan siya ngayon ng mga, ay, yung kami may sakit, gano'n.
Ay, wala na po.
Hindi.
Hindi, pwede niya sabihin kagad, ito po ako'y bumibisita po, tinitingnan ko kung ano nangyayari.
Pwede, oh. Paano natin aayusin itong facilities at lahat?
Ayusin to. Kasi ako po, eh, kung ano man ang inyong kahilingan, ang kailangan ninyo, bibigyan ko ho kayo ng sulat, pumunta ho kayo dito sa ano na ito. Kasi hindi na ho kami pwede maglagay ng ganon. Meron ho tayong mga agencies involved tungkol dyan. Yan. Pwede mo na sabihin. Hospital, ng ano, oh, dear Secretary Herbosa, et cetera, et cetera. Please be advised, I just visited itong hospital na ito, et cetera, et cetera. At itong reklamo ng mga pasyente doon. 1, 2, 3, 4. O, diyan. Iyan, ilabas mo yun. Nakita ko to. Ito. Ayun. Yan ang pwedeng gawin. Ma-workout. Si VP, Leni, to her credit, nagtayo siya ng foundation. Of course, Angat Buhay.
Oo.
Angat Buhay. But of course, binabanatan yun. Yung donation, hindi mo inaayos yung tax, et cetera. Very, ano. Pero at least yun, nagtayo siya as Vice President. Kasi wala siya, hindi siya inano ni President Duterte.
Oo. Nagtayo siya ng sarili niya, nung kanya.
Tayo siya ng sarili. Ito yung kanyang gawain. Umiikot siya, kinakausap niya yung iba, meron siyang workout. Medyo some things that are ano, quite positive in the minds of people.
Ngayon pwedeng tanungin, eh paano kung nilalapitan siya ng mga tao? Eh, Madam President, kailangan namin ng pampatay.
Yes. Hindi.
Look, wala, I doubt kung may, oo, kung may pera siya.
Pwede, hindi. Ang pwede niya sabihin ganito po. Eh, wala ho akong ganong kakayahan. Alam naman ninyo, eh, ito po ang aking budget, pang ganito lamang. Pwede ko ho kayong ibigay dito kay Mayor Olivares. Kasi meron ho siya.
Ayan, parang i-ano mo.
Meron.
Dito kayo taga ron at etong ano, pondo.
Ito. Yun. Yun ang gagawin ng opisina niya. Eh, ano, pag in one month hindi na aksyonan, balik ho kayo sa akin at ano ko yung ospital na yan. Yan. Yan ang pwede mong gawin. Yan ang, that's the judicial <laughs> as we are saying. Pero, well, unfortunately, as we said, eh, hindi ho ganun ang mindset yata ni Vice President Sara.
I think she has a limited idea ng ano yung politics, ano eh, na,
Si ibang kanyang pagtingin na tungkol dito. But in any event,